Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari. Singkamas sa talong, ano pa ito pa?
Sigarilyas, mani,
Sigarilyas at mani.
Sitaw, bataw.
sitaw, bataw,
Ikaw naman magkanta.
Sitaw, bataw, patani.
<laughs> kundol,
Kundol, patula.
Upot kalabasa.
At saka mayroon pa
Labanos, mustasa.
sibuyas,
sibuyas, kamatis.
Bawang at luya.
Sa paligid nito'y
Panay linga.
panay linga.
bahay kubo.
<laughs>
<laughs> Bahay kubo. Ma mano pa kitang ano, sarap ang kanta. Si Pama, ano to, di pa napagana, mas matarang. Patuloy, baka ano kami nigde.
Yun na, yun na, yun na, yun na.
Yan no, mas gari hora-hora yung ano.
Oo, oo.
Kung ako mapaagom, ang pipiliun ko, ang pipiliin ko. Ano?
Nata.
Hindi, ikaw, ano, sabihin mo, ano?
Ano?
Ah, sige, sabihin ko. Kung ako mapaagom, pipiliun ko, pipiliun ko,
Ano?
aki kiparatanom, tanom digdi, tanom duman, tanuman kami, tanuman kami, hanggang sa singkwentang taon. Ikaw naman.
Kung ako matanom, pirmi na maugmahon. Taan magtanom ning maugma, mag-aani talaga. <laughs>
<laughs>